Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Hola, hola there, Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. Narito ang isang ayuda patungkol sa pagbibigay ng bulaklak ni Donny Pangilinan kay Belle Mariano. So, hindi natin napansin kagabi na meron palang binigay na bouquet of flower itong si Donny kay Belle Mariano. Dahil nalaman ito sa isang I G Reels ni Donny na kung saan merong pagbigay pala ng bulaklak itong si Donny kay Belle. At kitang-kita dyan naman sa videong iyan na nagsusulat si Donny Pangilinan ng letter para ilalagay or isisipit niya sa bouquet of flower. So yun lamang ang update natin mga buffs. Thank you, thank you for watching this video. And don't forget to subscribe for more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.